Nag-crack na, oh. Grabe talaga tong ulan na ito. Nasa higit na isang buwan nang umulan dito. Go. Yun guys, pinsan ko. So, andito tayo sa ilog. Yan, napakalaki na ng ilog dito, oh. Grabe, napakalakas na ng ilog, oh. Yun guys, umaapaw na ang ilog dito. Grabe, napakalamig. Yan, makikita nyo, oh. Ito yung nangyari dito ngayon. Siya, nakikita nyo, oh, isang puno ng kawayan na naanod sa agos ng ilog, agos ng tubig. Grabe, napakalaki na talaga ng ilog dito.
Yun guys, may nanghuli ba ng nanghuli ng mga niyog. Ayan. Unti-unti nang humihina tong ilog. Kanina guys, napakalaki nito. Diyan, umabot dyan kanina sa umabot dyan kanina. Grabe oh. Sobrang laki ng ilog. Sobrang laki ng tubig. May mga tao pa doon, oh. Dahil sa walang tigil na ulan, ito yung nangyari dito sa amin. Kaya itong tulay na to, yan, parang mapuputol na yata to dahil sa lakas ng tubig. Yan guys, nag-crack na tong tulay. Yan guys, oh, may crack na. Ito. Nag-crack na, oh. Grabe talaga tong ulan na ito. Nasa higit na isang buwan nang umulan dito. So, may tingnan natin ang <clears throat> babala dito. May babala dito na nakasulat. Yan. So sa Tagalog niyan, bawal na dumadaan dito ang mga malalaking sasakyan. Malalaking truck, bawal na dito. Kasi malapit na ito maputol tong tulay na to. So ayan guys, nakapayong lang tayo para ipakita ko sa inyo kung ano talaga ang kalagayan namin dito. So, unti-unting lumalala tong tulay na to. Yan, oh.
Ilog. Yan guys, oh, kita nyo. Grabe ang laki na ng ilog. Tsaka patuloy pa rin ang bagsak ng ulan. So kailan kaya ito matatapos para maihatid ko na tong solar na <clears throat> pinadala ni Ma'am Mariana Mariana. Yun guys, hanggang dito lang muna tong video na to.